The human side sa misery ng drug. Alam mo, mayor ako, halos lahat ng problema ng, alam mo, ikaw, al- alam mo rin, Mister Chairman, alam mo yan. Yung may isang nanay pupunta ng Middle East. Yung iba, maswerte. Yung iba naman, malas. But usually, they are treated as slaves. Alam mo yung mga countries na yan, ang pagtingin kasi nila sa mga nagsilbi sa kanila, they, they, they are not even treated as servants. Almost ang tratamento nila as slaves. Itong nanay na ito, nagtrabaho ng apat na taon sa labas. She keeps on remitting money to the family, hoping that yung pera niya, pinapadala niya doon sa asawa niya, uh, maibigay doon sa mga anak para sa pag-aral ng mga bata at uh, for the upkeep. Ang isang experience ko, ang nanay na talagang humiga dyan sa harap ko sa sahig sa City Hall in total desperation related to me kung ano nangyari. Pero marami na akong naririnig na ganito at alam ko sa inyo, alam ko ganun rin. Ito minsan sila inaabuso. They are treated as slaves. And yet, para lang mabuhay, makapagdala ng pera sa pamilya nila dito sa Pilipinas, para lang mabuhay at makapag-aral ang mga anak nila, they would endure itong mga klaseng abuso, pati na siguro rape. They would just, just keep silent. Sige sila padala ng pera sa mga para mga anak nila. After four years, itong itong sabi ko, yung umiyak doon sa City Hall na humiga sa sahig. After four years, trabaho, pag-uwi niya, Nakita niya ang anak niya, isang adik na. Hindi natapos ang eskwela, yung padala ng pera niya, niya, yung sakripisyo niya, baliwala. Doon sa droga napunta. Yung pera na pinagpawisan niya, na inabuso siya at treated as slaves doon sa labas ng bayan natin, magpadala lang para lang makapag dito. Pagdating dito, ang mga bata exposed sa drugs. Hindi niya makapagtapos. Makita niya pagdating dito, walang nakatapos, puro drug addict. Yun ang, yun, kaya, yung uh, outburst ko minsan, marinig ninyo dito or outside. Yun yun. Yun yung rage ko sa droga. Isang uh, nanay, trabaho sa labas, sakripisyo, tatlong taon, apat na taon, padala ng pera. Pagdating dito, pag-uwi, only to find out na yung mga anak niya, mga drug addict, sa droga, wala nakatapos at napurnada ang pawis niya. Yung humiga siya dyan sa sahig, dyan sa City Hall, nag-iyak.
Mister Chair.
Humiga siya sa sahig, nag-iyak siya. Sabi niya, "Mayor, paano ito?" Sabi niya, gusto niya na ako ang magbigay ng magbigay ng relief ng grievance niya. May reklamo siya sa akin mismo dito sa mayor. Hindi siya nagpunta ng pulis, sa akin. Ganon sa probinsya eh, diretso yan sa mayor.
Mister Chair, please.
Mayor, ganito ang nangyari. So, ganon ang mga istorya na kaya yan kung bakit ako talaga mainit at nakikinig ang Pilipinas ngayon. Kayong mga durugista. Mainit talaga. Ayan yung mga police chief ko. Dumaan yan sila. Koy, pati si Danao, pati si... Alam nila yan, mainit talaga ako sa droga.
Mainit talaga ako sa droga, kaya mabutit na lang wala na akong trabaho ngayon. Kaya yun ang istoryang lumalabas sa Davao na gano'n-gano'n. Baka totoo yan, uh, Senator. Baka totoo o baka hindi. But I am not prepared to admit anything. Kung ano yung nachichismis, alam mo, hindi machismis yan kung walang nangyari. May nangyari yan, na napapag-usapan yan.
Mister Chair, please.
Kung ano man ang lumabas niyang istorya sa labas ng Davao, kung ano ang nangyari, anong ginawa ko, ipaubaya mo na lang sa ano. Hindi mo naman rin ako makulong kasi you have to produce witnesses and you have to go to trial. At hindi naman ako pwedeng mag, gano'n na lang magpakulong. Pero basta sabi ko, pag nagkapanahon akong uli na takbo ako ng mayor, ah, maminos-minos talaga lang, I will do the same thing again and again and again, basta nandyan yung truth.
Mister Chair, Mister Chair, I believe we've given the proper leeway and respect to the former president.
Yes, ma'am. Yes. Yeah.
Hindi po ito midnight COVID briefing, and I hope we can stay on track. Hindi po natin pinag-uusapan kung mali ang droga. Pinag-uusapan po natin kung yung polisiya, naging polisiya nyo tungkol doon.
Mister Chair, if I may.
Sige, it's, the, it's actually, it's now
Salamat kaayo, Mister Chair.
Mister Chair.
actually the turn of Senator Bato, and uh, let's give him ten minutes of uninterrupted time to, to ask questions. Sige.
Be, be, before my time starts, Mister President, Mister Chairman.
Sandali muna, ma'am. May I just, may I just be, be, be clear on this? Yung, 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 ano yung lumalabas sa karakter ko, yung policy ko, yun na yun yung sa, yun na yung experience ko, kaya lumalabas sa, yung sa utak ko, pati bunganga ko. Yun na yun yung galit ko. Galit talaga ako sa droga, sasabihin ko sa inyo. Mainit ako.
Thank you.
Hmm.
Thank you, Mister President. Lahat naman, lahat tayo, we are all the pro- uh, product of our uh, own experiences.
Yeah.
Tama. Sige, Senator Bato, you, you have the floor.
Yeah, thank you, Mister Chair. Uh, I just would like to remind our colleagues, Mister Chair, if I may, that uh, we invited the former president to, to listen to him. Sana kung magsalita siya, bigyan na naman natin ng time dahil pumunta siya dito eh. Si Senator De Lima kanina, haba-haba ng sinasabi. I never interrupted her. Kahit anong sinasabi ng mahaba. But Itong ating uh, nag-raise pa nga ng hand yan kasi gusto niya magsalita. Sana, hintayin natin matapos. Huwag natin i-interrupt, uh, Mister Chair. Y- yun lang po. Nagpapalabas na ako ng aking, uh, kuwan, aking uh, observation. So, ma-
Salamat, uh, salamat sa Senator. Pero oh, yun, nasabi ko na rin, nalabas ko na yung galit ko. It's really a rage dito sa... Uh, anak lang rin ako ng mahirap eh. Dumating kami ng Davao na we have to hack. Puro kahoy pa yan. We have to clear the, the forest para makapusto. Kaya dumaan ako dyan sa yung boulevard na yan. You'll be familiar because you're from Mindanao. Diyan kami nakatira sa nagkarinderya-karinderya ang nanay ko noon nung dumating kami sa... Kaya nakita ko yung hirap ng... Lalo na sabi ko yung nanay na lumabas, nagtrabaho, padala ng pera, tapos yung pera, pera niya nandoon sa druga.
thank you, sir. Uh,
I'm sorry but uh, tapos na ako.
Thank you, sir.
Nailabas ko na.
Sige.
yeah.
Salamat. So, hindi, hindi na ako mag-
Thank you.
Just, ito for the information, si Colonel